Thanks God.
So, tuloy-tuloy yung trabaho mo, kabayan, kasi ngayon ang daming nawala ng trabaho.
Ayan. Oo nga eh, na
Hello, good morning guys. So, panibagong video na naman tayo. So, demolition muna tayo ngayon. Araw ng Sabado. So, i-demolish natin yung uh, lumang depot. Depot. So, may kasama tayo dito. Kababayan natin. Uh, shout out, kabayan. Uh, shout out yung kamag-anak mo sa Pilipinas. Kabayan. Uh, ilang taon ka na dito, kabayan?
ano na, dadalawang taon na.
Limang taon na.
Oo.
So ayos lang ba? Ayos lang ba ang pamumuhay dito?
Ah, so far so good.
Ah.
Tuloy-tuloy. Ah, medyo pina meron tayong ano, hindi tayo na alis pa sa ating sinuplayan. Ayan. Thanks God.
So tuloy-tuloy yung trabaho mo, kabayan, kasi ngayon ang daming nawala ng trabaho.
Ayan. Oo nga eh, nakakaawa yung ating ibang ating kasama na nawalan ng trabaho.
Ah. Mm.
Kaya kailangan tayo nandito, galingan natin, sipagan natin para tuloy-tuloy yung ating work.
Oh. Oh, sige. Mayroon din tayong kababayan dito.
Ah, saka una-una, pasalamat sa taas.
Ah, uh, yung pang, uh, hindi natin makalimutan, hindi natin kakalimutan yung magpas laging pagpasalamat sa ating uh, Panginoong Diyos, no.
Tayo eh laging, oo, yan ang ating nagbibigay sa atin ng ano, ng lahat ng bagay sa atin.
Oo. Yun, dasal lang tayo lagi, kabayan, no.
Kaya guys, ito ah.
Oh, so ito. Mayroon din tayong kababayan dito. Pre. Um, kanta ka ng Bayang Magiliw.
Bayang magiliw, tulad na kianyangan, alab ng puso sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang tuyang ka ng magiting, sa manlalupig nakapasisil. Sa dagat at bundok, sa simoy. And I forgot the rest.
<laughs> Oh, so that's good, pare.
No good, bud.
Oh, good, pare. Oh, kabayan.
Hey guys!
<laughs> Nag-aantay. Nag-aantay ka ng ano. Sige, sige, kabayan.
Hirap kami guys ng pera, guys.